Hello, hello mga kapatid! Nandito na naman po tayo para po magbigay ng reaksyon dito sa nakakakilig po ng photoshoot po ng Danjoy, di ba? Natural na natural. Grabe po talagang mga pakilig-kilig talaga. <laughs> Alam niyo po mga kapatid, pasensya na kayo talaga. Ako ay sa ngayon po ay talagang grabe po, busy po ako at medyo hindi po tayo nakakasabay po. Kaya ako naman po ay okay lang na may mauuna sa atin dahil ako naman po hindi nakikipag-unahan. <laughs> Basta ang mahalaga po, nandito tayo para magpakilig, di ba? Ang sarap lang po yung nandito tayo para sumuporta po dito sa programa ni Kalingap Rab, dito sa mga love team. Kaya ito po ay talagang grabe po talaga yung photoshoot po ng Danjoy na ito nga po, Diyos ko po, si Kalingap Rab ay siya nga po ang kumuha niyan at naging photographer na po ang ating Kalingap Rab, di ba? Ayan po ay congratulations po talaga dahil napakaganda po, very natural po yung kuha ng kanilang photoshoot na simple lang na maganda, na yung talagang natural lang talaga yung ayos nila at parang lang silang naglalaro at nagkukulitan. Tanga. Diyan po talaga natin makikita yung talagang hindi, walang halong pilit, na talagang natural-natural, na para lang silang nagbibiruan, 'di ba? Ganyan po talaga ang napakaganda na wala na yung mga yakap. <laughs> Ganon yan dahil alam niyo po mga kapatid, ang Danjoy po ay alam naman natin na love team lang, parang suporta lang naman natin sa kanilang pag-aaral, di ba? Ni Joy, di ba? Sabi nga ni Kalingapdan na walang iwanan hanggat sa makakatapos. Malay mo, tingnan mo ah, na very natural talaga po yung kanyang ginagawa yan, no? Tingnan mo. Ay, akala ko kanina yung maghahalikan po sila, no? Na, ano, pero napakalayo naman po yon. At ang napakaganda ng background nila dahil nandyan sila sa beach, na napakaganda po ng ano talaga, yung bagay na bagay po talaga sa kanila na masaya. 'Di ba? Tingnan niyo si Joy, super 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 saya talaga na natural na natural, ano? Kaya ayan no, tingnan niyo. Kaya alam niyo po, congratulations Kalingap Rab dahil mayroon ka ng ano, KR Studio. Yan, ay nako, mayroon na po si Kalingap Rab na studio po. At hindi na tayo kailangan na mag-hire pa ng mga photographer at mayroon na po. Ano, KR Studio. Yan, Kalingap Rab <laughs> Studio. Siya po ang photographer ni Joy Kisidan sa kanilang photoshoot na para lang normal lang, di ba? <clears throat> Hindi yung kailangan paghandaan pa na kung ano-anong mga paarte. <laughs> Ayan oh. At ako po natutuwa lang po dito sa talagang photoshoot na to. Episode 11 po. Ay ang saya lang po na hindi tayo yung nakaka-stress na nakikita natin dito yung pagbibiruan ni Kalingapdan, Kisik Joy. Ano na sila, yung tawag doon nga po, ano na, sanay na, na yung mayroon na silang confidential, hindi na sila nahihiya sa isa't isa't, di ba? Dati, nung bago pa lang sila, talagang nahihiya sila. Pero sa ngayon po, talagang sanay na talaga. Nakakakilig po talaga. Ayan. Ako, sabihin man nila na anong ikinikilig dyan? <laughs> Alam niyo po, kung hindi naman kayo kinikilig, ay kami, okay lang sa amin na lalong-lalo na sa mga nagsusuporta po dito sa Danjoy. Sa amin po ay nakakatuwa po, di ba? Kaya sana po tayo ay kilig. <laughs> Alam niyo, ako mga ilang araw na po ako ang tamad ko talaga na ang bigat ng pakiramdam ko. Kaya parang wala akong ganang mag-reaction. Pero nung napanood ko po itong episode ng Danjoy, episode 11 na po to, yung photoshoot po talaga. Ay, talaga namang grabe po na talagang natutuwa po ako at maraming salamat talaga sa mga supporter ni Joy na patuloy lang po tayong tumutulong, di ba? Kaya ako dito, tuwang-tuwa po ako. Ano man ang sabihin ninyo, kung ano man ang iparatang niyo, I don't care, di ba? Basta ang mahalaga ay tayo ay tuloy-tuloy lang ang pagtulong natin sa dito kay Joy, di ba? Kaya wag po tayong ano, at kantahan na lang natin po ang theme song ng Danjoy. Ay, nako po! <laughs> Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma.
Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Hanggang kay aakit sa puso ko. <clears throat> Kaya ngayon'y walang gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin, kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shout out sa mga Danjoy Kilig Overload. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Sa mga nagmamahal kay Joy. Ayan. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang Kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig na pala kita. Ayan, ang kilig talaga. Nais kong malaman mo na iniibig na pala kita. Ayun, shout out sa Danjoy. Talaga naman, nakakakilig na. Ayan, ah, para lang silang naglalaro. At alam niyo po, mga kapatid, ay talagang labis po akong natutuwa dito po sa episode 11 dahil talaga grabe po talaga naman ang kanilang kilig, di ba? Kaya wag po tayo masyadong mga negative, ni mga niga-niga-niga dyan. <laughs> Ayan, tingnan mo si Joy, ang ganda niya, simpleng-simple. Na yung mga ngiti niya talaga ay nakakaakit, yung ano niya, yung ganda niya, napakasimple. Kaya bakit na hindi ba ma-inlove dyan si Dan pagdating ng araw, di ba? Kaya wag po na tayo masyadong, masyado kayo dyan, mga basher. Tumigil lang kayo. Mga ngiti pa lang, talaga pong nakakaakit na, di ba? Sana naman, di ba? At alam nyo naman, si Joy, napakatalino talaga yan. Hindi kayo pinapansin at siya lang po pa good vibes lang. Tingnan mo. Ay, nako, kiligan talaga dyan. Nako, takbo pa, habol Kalingapdan. Kunwari, nadapa kayo. <laughs> Ang saya lang po talaga, di ba? Ako sa totoo lang, ano man ang sabihin mo, nakakakilig ba? Hindi naman. Ay, di wag kayong manood. <laughs> Basta ako, tingnan nyo ang mga kilig nila, ang mga pahabula-bulan. Ang maganda po dyan ay nadapa. <laughs> Ay, nako. Imagination natin na. Nako. Ako po ba, sabi nga nila, ang edad ko hindi bagay sa pakilig. Bakit? May pinipili bang edad kung kinikilig? Di ba? Ako po ay sinasabi ko lang na nandyan tayo para sumuporta. Kasi nandyan tayo sa Kalingap para suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab, at siyempre naman po ang mga Danjoy.
<laughs> Andyan kamo, alam niyo po, nakakatuwa po talaga ang grupo namin sa Kilig, Danjoy Kilig Overload dahil masaya lang. Walang pinipili na kahit sino man, di ba? Kami naghihintay lang. Kung mayroon, salamat. Kung wala, salamat din. Hindi ganun kami nakakaunawa. Kaya ang sarap lang po yung ganito na talaga pong full charge ang kilig ng Danjoy. Di ba? Ay, sus, marami pong salamat at suporta na lang natin po ang mga love team ni Kalingap Rab, ang Jumcar. Ayan, mayroon na pa rin po yata yung ano, ang Jumcar at saka Itzy. Ayan. Shout out sa inyong lahat, mga nakakakilig na love team. Ayan, lalong-lalo na po dito kay Joy at kay Dan at saka talagang nako, nakikilig talaga ako, grabe. Sobra-sobra po yung ibinigay nilang pagmamahal sa ating mga viewers. Talaga naman na nakita nila kung paano tayo binigyan ng kilig, kasiyahan na nakita natin silang ganyan, ano? Ang galing po ni Kalingap Rab. Congratulations, Rab, na napakaganda yung ginawa mong photoshoot dito sa Danjoy, di ba? Grabe. Kaya alam niyo po ay ang Kalinga po, mayroon na po silang sariling studio. <laughs> Kung kailangan nyo po ng magpa-photoshoot, mayroon na po. Ayan, si Kalingap Rab, yung kanya pong pangalan ng studio niya, KR Studio. Yan po ay Kalingap Rab Studio. Kaya pinopromote ko na po kung hindi nyo na kailangan na lumayo pa. Kung magpapa-photoshoot tayo, si Kalingap Rab na lang. Dahil talagang very natural po. Napaka-natural po ang mga kuha ng Danjoy. Di ba? Oh! Ayan, shoutout po sa inyong lahat at suportahan po natin si Bopil Mix Vlog. Si Cel TV PH, Banat Bagsik. Ayan, suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at Ruel of Malalag at ang Rochelle, di ba? Si Rochelle. Shout out po sa inyo at ang lahat po na love team po. Kagaya na po ng Danjoy Kilig. Yay, nakakakilig talaga. Tingnan niyo po, oh. Pakinggan natin ang ano. At lalo po si, ano, ang Jumcar. May ano na rin sila, may vlog na rin si Kalingap Rab sa Jumcar. Kaabangan po natin yan at sa EDC. Ay, bukas po abangan natin ang mga maglalaban-laban sa paper dance. Ayan, galing! Mambukas na po yan. Abangan po natin at suporta na lang po tayo. Huwag na tayong masyadong mambas po, di ba? Kaya shout out po sa inyong lahat. Bye-bye. Paalam. See you tomorrow. Bye-bye po. Bye-bye.